Naging magjowa?
5 months.
5 months po.
Ang tagal din.
Umabot ng kalahating taon.
5 months. Ba't hindi nagkasundo? Kasi ang bilis nun eh.
Ano po,
So hindi kayo agad nagkasundo nun, feeling.
Oo, ano nangyari?
nahuli ko po nag-cheat.
Ah. Paanong nag-cheat? Oh. At bakit nag-cheat? Kanino siya nakipag-chichitan?
Chichitan? Ano chichitan?
Chang, wait lang po.
Johnny, sa edad mo, yung gumagamit ka pa naman ganong terms.
Chitan.
Chichitan.
Eh, malay mo naman, sabi niya.
Sutsutan yun.
Chichitan. Oo.
Pa, totoo yun? Nag-cheat ka daw, Maku? Tell us your story. Your side of the story pala. <laughs>
That time kasi nagla-live streaming ako.
Ah, okay.
Oh.
Tapos unexpected na gumawa siya ng account niya para hanapin ako dun sa live streaming app.
Mm-mm.
Oh.
So, nagla-livestream. Pero alam niya nagla-livestream ka.
Hindi po. Hindi ko sinabi sa kanya.
Ah?
Oh, bakit?
Tinago ko.
Bakit?
Kasi feel ko nung una hindi niya ako masusupport or hindi siya kampante na mag-live streaming ako.
Why?
Siguro,
Inassume mo o sinabi niya sa'yo?
sa ganun paraan, inassume ko lang siguro yung ganun.
Mm.
Hindi ka ba okay doon na nagla-live? Bakit? Ba't hindi okay yung pag-live stream?
Hindi naman po sa hindi okay kasi parang nagkaroon na rin ako ng trust issue sa kanya, sa babae.
Dahil?
Nung sinagot ko siya, may nag-chat sa akin na girl.
Na?
Ka-talking stage niya pala.
Oh.
Tapos, right after that night na naging kami, nag-send ng pictures yung girl na magkasama sila. Tapos yung night na din na yun magkasama sila, yun yung night na sinundo pa niya ako galing ng travel ko.
Ah, namangka ka sa dalawang ilog.
Oh.
Namangka ka sa
Sa?
dalawang ilog.
Oh. Kinaya ng schedule niya.
Oo.
Oh.
Totoo yun?
Ang dalawa.
According to sa kwento niya na yes, totoo naman.
Eh, ano yung kwento mo? Totoo ba yun sa kwento mo?
Di, meme. Anong nangyari noon? <laughs> Siguro isang araw lang kami nagkausap noon.
Hindi, pero isang araw, isang minuto, isang pung minuto, kahit saglit, may ka-talking stage ka.
Then, yes.
So yung ka-talking stage, ano to ha, hindi yung nakatext mo lang ng ano, saan ba nakakabili ng notebook?
Sabay.
Saan ba may pako?
Mm.
Yung talking stage, yung nagharutan kayo at some point.
Yes, meme.
MU.
Ah, nagliligaw ka, tapos may hinaharot ka ding ibang babae ng sabay.
Bakit?
Hindi, gusto ko lang malaman.
Lagot! Wala na, wala. Nanay ka niya.
<laughs> Yari ka.
Finish na.
Ako yung nanay
May
Yari ka.
niya eh.
pagbabanta eh.
Hindi kasi gusto ko maunawaan.
Yari.
Bakit kapag ka may pinupursue kang girl, meron pa rin ikaw ka-talking stage? Oh, yun lang. Bakit may pinupursue?
Kasi Chang, during nung nanliligaw ako sa kanya, may iba pang nanliligaw sa kanya.
Sa kanya.
Yes.
So parang feeling mo baka wala kang
Then, yes.
Para may fallback ka kung sakasakaling hindi ka masagot.
chance. Oo.
Yes.
Pinupush niya po ako na ihinto ko na. Kumbaga wala daw akong chance, ganun. Parang ayaw niya na maging kami talaga.
Ah, totoo ba yon?
Hindi naman po sa ayaw kasi syempre, sa akin po kasi, kailangan malaman muna din ng family ko.
So, ang sinabi mo sa kanya, wag muna.
Parang kausapin muna namin yung ate ko bago maging kami. Kasi respeto na din.
So, hindi, magkaiba yung konteksto ng sinasabi niyong dalawa eh.
Oo.
Siya sabi mo, parang sa pagkakaunawa ko, sinasabi mo, wait lang, let's not rush, paalam muna natin sa ate ko.
Oh.
Yes po.
Ang sa kanya naman, parang sinabi mo sa kanya, nilalayo, pinapalayo mo na siya kasi wala siyang pag-asa.
Oo.
Tama, Maku?
Yes, Meme.
Magkaiba yun. Ano ang totoo?
Hindi naman po sa walang pag-asa. Kumbaga kasi, tinatansya ko din po yung sarili ko kung seryoso ba siya sa ginagawa niya, pati mga sinasabi niya sa akin.
Tinatansya kaya parang pinush mo siya away para malaman kung lalayo ba talaga siya o mananatili siya.
Yes po.
Oh, eh yun nga kasi, di, pinush mo siya away. So kung pinush mo siya away, o di sige, pinush mo, eh, di landi na ako.
Oo. Oo.
Makipag-usap na siya sa iba. Yun. Magkaiba yung signals kasi nila sa isa't isa eh.
Yeah.
Yes, Chang.
So paano nangyari? Ano nangyari? Bakit mo nasagot kung pinupush mo siya?
Hindi. Kumbaga, nag-consistent pa rin naman po yung effort niya.
Kumbaga, tinigil ko yung dun sa ka-talking stage ko, alang-alang sa kanya. Mas pinatunayan ko yung feelings ko para sa kanya.
Ah, so tinigil.
Yeah, pero bago pa yun, ano nang nanlalandi ka eh, di ba? May kalandian ka. Pinipilit kong bigyan kasi ng dahilan kung ba't mo ginawa yun. Na kaya mo yung ginawa kasi binigyan ka niya na ng sign na wala kang pag-asa sa akin eh. Kaya baka doon pwede pa kitang maunawaan. Pero kung hindi naman pala ganun, so talagang nang dadalwa ka. No?
Yun nga po, pinatigil niya ako nun, Meme. Para masukat lang kung gaano ako katapang pagdating sa love, pagdating sa panliligaw.
Nung pinatigil ka niya, kaya ka tsumika ng iba.
Ganun na nga po.
Tapos nung nalaman mong chumichika siya ng iba, nagka-trust issues ka.
Pinatigil mo.
Hindi po. Nalaman ko po yung about sa girl nung naging kami na.
Mm.
Kasi right after that night na naging kami, dun ko na-receive yung message ng girl. Kasama yung mga pictures na magkasama sila.
Eh, unfair din naman kasi kay other girl.
Diba? Kasi chinika mo siya eh. Nagbukas ka ng ganong sitwasyon sa kanya.
Mm.
Tapos may extra ka din. Pareho silang extra actually. Diba? Si girl extra niya, ikaw din extra kanya.
Anong sabi ng babae? Anong pagkakasabi?
Nag-ano siya, hi be, ganun.
Oh, hi, be. Pa-like naman. Pinost ko yan sa Instagram eh. And then,
Tapos sabi niya, naging kausap ko yan yung boyfriend mo. Parang last week, ganun. Tapos nagulat daw siya na kami na kasi magkausap nga sila.
Kinento ba sa'yo kung anong detalye, kung ano yung pinag-uusapan nila?
Yes po, na sinasabi pa na nagpupunta yan dito sa amin. Kinakausap pa yung pamilya ko.
so, nung nalaman mo, so nawala niya yung tiwala mo sa kanya. Pero tinuloy mo pa rin ang relasyon.
Yes po.
Mm.
Kasi parang ang sabi niya sa akin noon, parang yun nga, nakalipas naman na din. Tapos, tapos na din.
Oo.
Parang pinalagpas ko na lang.
Kaya dahil may ano ka na nako, baka may kaharutan, kaya hindi ka rin pabor sa kung ano man ang gawin niya. Eh ikaw, tinuloy mo pa din kahit ayaw niya.
Yun nga po, nahuli niya na lang ako na nagla-live streaming ako.
Anong ginawa mo nung nahuli ka?
Wala na po, Chong. Since nahuli niya ako gamit yung main account niya, kumbaga, andun eh, nagpunta na siya sa bahay.
Mm.
Gusto niya ulit mag-livestream kasi dati nagkaganon siya, parang nakikipag-make friends.
Mm.
Tapos yun, hanggang sa nawalan.
Pag sinasabi niyang gusto niya mag-livestream, binibigyan mo rin siya ng hint na hindi okay sa'yo.
Hindi naman po, parang inaano ko lang na, sige.
Paano ka nagre-react? Sinasabi mo, sige, mag-livestream siya?
Oh, opo, sinasabi.
Oh, pumayag naman pala siya.
Pero deep inside, hindi talaga. Kumbaga sinasabi niya lang na, sige, okay lang. Pero hindi talaga yun. Basta ko talaga si Gena that time.
Parang,
Yeah, pero at least sana tinake mo na yun. O, ayan, pumayag ka kasi ginawa mo rin naman eh.
Ang ano lang sa akin, Meme, tinago niya kasi sa akin eh. Tapos, ang sinasabi niya sa akin, natutulog na siya, ganyan.
Mm.
Not knowing na nanonood ako dun sa live stream niya.
Oh. So, yun ang issue nila. Kaya hindi nagtagal kasi hindi naman sila tapat. Hindi sila naging tapat.
oo.
Tapat, oo.
'Di ba? Hindi ka naging tapat sa kanya. 'Di ba? Paulit-ulit niyang napatunay na hindi ka naging tapat sa kanya.